P B B M hinihikayat ang mga Pilipino na maging tourism ambassadors sa pamamagitan ng hospitality. Kilala ang hospitality ng mga Pilipino sa buong mundo. Ito ang binigyan diin ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior sa kanyang pinakahuling vlog. Ayon sa Pangulo, katangian na ng mga Pilipino noon pa man ang pagiging hospitable o magiliw sa mga panauhin o mga bisita. Kaya panawagan niya, isabuhay at paghusayin pa ito dahil mahalaga itong sangkap patungo sa Bagong Pilipinas. Paano nga ba makakatulong ang hospitality ng mga Pilipino sa pag-unlad ng Pilipinas? Tara, alamin natin yan.
Filipino hospitality na ito ay likas sa bawat isa sa atin dahil sa tahanan nagmumula ang pagmaalaga ng mga Pilipino.
Kapag may bumibisitang dayuhang leader sa Pilipinas, ipinapakita ni Pangulong Marcos ang hospitality ng mga Pilipino. Kabilang sa mga paghahanda ng pamahalaan para sa mga bisita ay ang pagbibigay ng regalo mula sa local stores na siya namang nakakatulong sa mga maliliit na negosyo.
Mahalaga na ang ating bisita ay pakiramdam naman nila ay very welcome sila dito para naman maging mas matibay ang ating pagsasama, ang ating mga agreement, ang ating mga partnership sa iba't ibang bansa. Ano
Tourism brand na may pagmamalaki ng Pilipinas sa buong mundo ang hospitality. Kaya para kay Pangulong Marcos, mahalagang maiparamdam sa mga dayuhang leader na importante sila para sa mga Pilipino upang magtuloy-tuloy ang pakikipagtulungan nila sa Pilipinas, na siya namang sasalamin sa ekonomiya ng mundo. Ikaw, naniniwala ka rin bang malaki ang maitutulong ng hospitality ng mga Pilipino sa pag-unlad ng bansa? D W I Z Research Report. Re- Re- Report.